Kaya't upang mapangalagaan ang brilyante at kahit ikagalit pa ng aming bathalang si Emre, ay hinati niya ito. Hinati niya ito sa apat na bahagi na sasagisag sa apat na elemento na bumubuhay sa Encantadia. At ang apat na mga bahaging ito ay ipinamahagi niya sa apat na lahit kaharian ng mga Engkantado. Ipinagkaloob niya sa aming mga Adamyan ang dalisay na brilyante ng tubig.